Ay.
Wala pa rin sa'yo?
Against the light. Hindi na tuloy ang eleven.
So guys, dito kami sa Piso guys. Muntik na kami bubukya guys. Kaso lang, thanks God pa rin tin-
May scam eh.
Kaya pala, ang bigat sa pakiramdam.
tinulungan pa rin kami ng ano.
Sabi ko parang ayaw ako papuntahin dito.
Kanina.
Naghahanap pa na ng trabaho, may scam pa.
Yung pala, mali yung tumawag.
Yung naglalakad ako pag ganyan, no, papunta sa elevator, parang ayaw akong papuntahin.
Hindi naman niya kasalanan din kasi may tumawag din sa kanya. Nautusan siyang tawagan tayo.
Oo.
Hindi naman niya kasalanan.
At least, thanks God, tinulungan pa rin kami ng sa
May scam siya, na-scam din
May
piso.
tayo.
referral pa din.
Uh, binigyan kami ng referral ng piso.
Ah.
Thank you, piso. Ah, thank you, taga piso na talaga.
Di naman nila hayaan ng walang ano eh.
Uh,
Gusto na nila kasi na-hired na. Kasi yun yung, kumbaga yun ang trabaho nila, mabigyan ng trabaho yung mga wala.
uh, so ngayon,
Kasi lumalaki na naman daw ang kung ang ano daw ng Pilipinas ng mga walang trabaho.
oo.
Totoo naman talaga.
Oo, lalo na nagsarado ang pugo. Ang dami na wala ng trabaho. Biktima.
Nagsarado yung pogo. Wala kayong dalawa.
Wala kami.
Ikaw ba yung nahuli?
Sabi ang ano ah.
Tatlo tayo.
Nasaan sila? Wala ka pa din? Ano?
Ano yung apply
Room attendant or housekeeping.
Housekeeping.
Hindi ako sali.
Ay, hindi ka nasa
Partner ko.
Support niya lang.
Supportive. Ay, sorry.
Pag may referral ka, sure na talaga.
Ang hirap kasi mag-apply na mag-apply.
Oh, sure na yan pag may referral.
Oo. Tapos malayo ka, di ba?
Sabi ko nga eh, kung
Ha?
Lunes na.
ibabasa nila sa katawan ko, bakit nila i- i- ano, eh kung kaya ko naman
Para sabay-sabay tayo.
Morning kayo
kumilos.
Oo.
Kita kits.
Hindi naman ako grupo, hindi naman ako pabigat.
Joyride ko na lang yan.
Joyride.
Oo.
Pabigat ako, pero hindi ako pabigat.
Malapit ka ba rin?
Kaya nga.
Dito lang sa multinational.
Tapos lalabas ang gusto ko na dahil sa
Ah, multinational.
Wala, wala naman yun sa ano, sa,
asawa. Kaya nga eh.
Malapit lang.
Malapit lang, doon,
Sana dito lang eh.
Sabi ng asawa ko, sige lang, apply ka
doon lang dadaan sa may SM Joyride.
Ay,
lang. Hanggang kaya ka naman.
oo.
Sige, sabi ko, mag-apply ako hanggang sa kaya ko.
kapag naka-joyride ka, mas malapit kasi no, pagka ganun ka lang.
Oo, malapit. Dito kasi dun ko.
Oo. Pero matraffic dito pag straight na.
Larga na sila. Maganda yun para at least pag naligaw sila, sila sila yung magkakasama.
Oo.
Tsaka may ways naman, may map naman eh. Mabilis naman ano eh, makita sa map.
Malapit lang yan dito.
Oo, ano lang, parang wala, parang wala na, wala pa sa one part yung jeep papuntang ano eh.
Taga Parañaque lang din naman tayo eh. Oo.
Basta alam lang yung ano, lugar.
Gutom na ako sa ang amoy. Tuyo.
Kaya, no?
Siguro may nagpiprito dito.
Ito, dito. Yan, nagluluto sila dyan eh.
Oo, lutuan nila yan.
Oo.
Bango.
Yung parang daing na tuyo. Ano ba yun?